Mga Pinay na nakasama sa Top 100 Most Beautiful Faces 2023. Pinag-uusapan ngayon sa social media ang inilabas ng listahan patungkol sa Top 100 Most Beautiful Faces in 2023 na inilabas ng TC Candler. Spotted sa listahan ng mga Top Beautiful Faces ngayon taon sa buong mundo ang mga Kapamilya actress. Nangunguna sa listahan ng mga nakasali na Pilipina sa nasabing listahan na ipinalabas ng TC Candler ang Kapamilya actress na si Andrea Brillantes. Si Andrea Brillantes ang nasa top 16 sa listahan ng Most Beautiful Faces ngayon taon. Kasalukuyang mapapanood ang aktres sa hit Kapamilya series na Senior High. Ikalawang Pilipina na nakasama sa listahan ng mga may magagandang mukha ngayon taon ay ang sexy actress vlogger na si Ivana Alawi. Si Ivana Alawi ang nasa ika-21 na pwesto sa nasabing listahan. Kasalukuyan naman napapanood ang aktres sa Kapamilya hit series na pinangungunahan ni Coco Martin na Ang Batang Quiapo. Kasunod naman rito ay ang former Kapamilya actress model na si Liza Soberano. Si Liza Soberano ang nasa ika-28 spot ng may magagandang mukha sa buong mundo. Sa ngayon ay sinusubukan ni Liza Soberano na sumikat sa buong mundo bilang isang Hollywood actress. Mapapanood ang kauna-unahang Hollywood movie na kinabibilangan ni Liza Soberano ang Lisa Frankenstein sa susunod na taon. Nakapasok rin sa listahan ang Kapamilya actress na si Janine Gutierrez, ika-45 naman si Janine sa 100 na babaeng nakasama sa listahan na inilabas kamakailan lamang ng TC Candler. Marami ang humanga kay Janine Gutierrez dahil sa ipinamalas niyang mata-mata acting sa teleseryeng Dirty Linen. Panghuling Pilipina na nakapasok sa nasabing listahan ay ang Kapamilya actress na si Belle Mariano. Si Belle Mariano ang ika-71 sa 100 babae na kinikilala bilang may pinakamagandang mukha sa buong mundo. Kasalukuyang napapanood si Belle Mariano sa collaboration series ng Netflix at ABS-CBN na Can't Buy Me Love. Marami naman ang nakapansin na tanging nasa Kapamilya Network o di kaya ay nagmula sa Kapamilya Network ang mga nakasama sa nasabing listahan. Marami naman ang naniniwala na talagang marami sa mga artista ng ABS-CBN ang may magagandang mukha. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please pakipindot naman ang subscribe at pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Salamat!